They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got
Isa na namang napakagandang umaga mga lods mga men. Ngayong araw ay mag-spear fishing tayo. Dito nga pala ay magapisto tayo sa gilid ng mga pangpang mga lods. Ang gagawin natin ngayong araw ay mag-aambos tayo mga lods. Maganda kasi ang spot na to pag mag-ambos ka dito mga lods. Talagang salubong na salubong ang pupuntang isda sa atin or lalapit sa atin mga lods. Maya-maya pa lang mga lods mga men ay mayroon na ngang napakagandang isdang lumapit sa atin. Hindi ganong kalakihan to, G T mga lods mga men or trevally. Yun, nakuha natin mga lods. Ito nga pala ang ating unang huli mga lods mga men. Sa mga hindi pala nakakaalam, marami palang uri ang trevally mga lods. Ito nga pala yung tinatawag na giant trevally talaga mga lods. Kaso maliit pa ito mga lods mga men. Nasa isang kilo pa lang ito. Swabe na naman ang pangsinigang nito mga lods. Talagang napakasariwa nito mga lods. Medyo maganda na ang panahon mga lods. Yan, dive na naman tayo. Same spot lang mga lods mga min. Sayang na sayang dito mga lods pagdungaw natin sa pangpang. Mayroon palang kanlay, hindi ko napansin mga lods. Pero ang kagandahan nito mga lods, yung kasama ng trevally ay bumalik. Talagang magpapapana sa atin. Same size lang sila mga lods mga min. Yan, at tinawag na kaagad natin para lumapit siya mga lods. Yan, bumalik siya kaagad mga lods at lumapit sa atin. Yun, ang ganda ng pagkakatama mga lods. Ayos na ayos na to. Nakadalawa kaagad tayo ng trevally. Simpala sila talaga ng size mga lods mga min at ng uri ng trevally na to mga lods. Pag ganito kaagad ang nadadali natin mga lods ay talagang napakaganda. Talagang magaganahan ka magpana mga lods or mag-spear fishing. Grabe kaswerte na makakabili nito mga lods dahil sariwang sariwa talaga. Lalong lalo na pag naaabangan nila pagdating ko galing laot. Yan mga lods, nilalagay na natin sa ating buya na may nalagyanan ng isda mga lods. Diretso na nga tayo sa ilalim mga lods mga min at napakaswerte kaagad natin dahil may mauri fish na lumapit sa atin mga lods. Hindi ito gaanong malaki mga lods pero pang ulam-ulam na to at goods na rin ito pang binta. Talagang lumapit sa atin yun. Tinamaan natin mga lods, stone shot mga lods. Hindi siya nakagalaw. Ang ganda ng pagkakatama natin sa kanya. Isa sa pinakamasarap na luto nito ay sinigang mga lods mga men. Talagang swabing swabe itong isdang ito. Kanlay nga pala ang tawag namin nito mga lods, yung iba naman ay mauri fish.
Dito naman mga lods mga min, paglakas ng agos ay lumabo na mga lods. Buti na lang talaga pagdating natin sa ilalim at pagsilip natin sa kanal ay mayroon laman ilak mga lods or lupin drummer. Malaki-laki ito mga lods mga men. Tingnan ninyo. Pipili tayo ng malaki-laki mga lods. Pagkapisto ko kaagad mga lods ay lumapit na yun, napana na natin mga lods. Talagang napiko niya ang bala ng ating pana. Napakasarap ng ilak na to or lupin drummer na to pang inihaw mga lods. Yun, shoutout nga pala sa bumili sa atin kanina ng isdang ito. Napakaswabe at napakasulit talaga nito dahil sariwang sariwa mga lods. Malaki nga pala ito mga lods, sobra kilo nga pala itong ilak na napana natin na ito. Grabing labas ng kanyang bituka mga lods at yung taba niya sa bituka niya, oh, makikita mo talaga, napakaswabe. Another dive na naman mga lods, nakakita tayo ng isa na namang lupin drummer o ilak dito lang sa mababaw mga lods. Kaya yan, sinisid kaagad natin at pinistuhan natin mga lods. Maya maya pa lang ay lumapit na kaagad itong ilak na to, talagang magpapakuha sa atin mga lods. Yun, sapul na sapul, ang ganda ng pagkakatama natin. Tara mga lods, samahan niyo ko sa aking pag-spearfishing at gagawin pa lang mga video. Maraming salamat nga pala sa lahat ng nagsusuporta. Sulit kayo mga lods. Stay chill, God bless all mga lods, mga men.
Woo! Yun, ang huli natin mga lods. Yan oh. Yan, nakadali tayo mga lods. Yun oh. Let's go! Uwi na tayo mga lods. Kaya nagalakas na yung ano, amat-amat na yung habagat. Yan.